Na-mine ko ito sa online. Okay, yung mga nagla-live ng parcel, yung unclaimed parcel. Okay, so nakuha ko to ng 120 pesos. Okay, papalitan ko kasi itong isang amplifier box ko. Ito yung old. Ayan. So mapapansin nyo dito. So malaki ang difference sa dating amplifier at sa bago. Ito kasi wala siyang Bluetooth. So kan lang sa RCA jack, memory. TF memory. Okay, so itong nabili ko na amplifier, so malaki ang difference niya sa dati. Ito na yung mga bagong labas ngayon. Okay, dito makikita nyo itong malaking IC. Yan. IC po yan. So marami siyang terminal. Tapos yung kanyang plate, single plate. Yung kanyang mga diagram, mga connector, mga connection. So single. Ito guys yung bagong amplifier ngayon na labas. So wala kang makikita dito na IC. Ito yung mga IC lang na ganito. So wala na yung malalaki tulad ng dati. Tapos yung kanyang mga pyesa, so maliliit na yung kanyang mga pyesa. Yan guys. So maliliit na yung kanyang pyesa. Tapos wala ka na makikita na mga IC na malalaki. Tapos ang plate niya pala guys, so doble. Double plate na yung kanyang board. Ayan guys, para siyang cellphone. Meron dito sa taas, meron din sa baba. Tapos meron din siyang remote. Tapos may connector din, RCA. Tapos yung saan na? Yung kanyang 12 volts cord, meron din siyang cord dito pang 12 volts. So malaki yung difference ng old na amplifier tsaka yung mga bago. Yan, magaganda na yung mga lumalabas ngayon na mga bagong amplifier. Ayan guys. Okay, so ito marami itong amplifier na ganito sa online. So marami siyang mga klase, depende sa watts na gusto nyo. Meron din siyang mga mic input. Ayan. So itetest natin to ngayon. Ayan, so isa rin sa napansin ko dito sa mga bagong labas na amplifier, wala na itong heatsink. Okay, ito yung tinatawag na heatsink, yung kanyang aluminum. Yan yung nag-absorb ng init ng mga pyesa. Ayan, kapag ginagamit natin, umiinit kasi itong mga pyesa nito. So ngayon, yung mga bago, wala na siyang heatsink. Ayan. So hindi na siya nilalagyan ng kanyang heatsink. So, hindi ko alam kung paano na-absorb yung init or baka meron na siyang mga bagong pyesa ngayon na hindi na talaga masyadong umiinit yung kanyang IC. Ayan, so magpapansin mga plastic na lang. Ayan guys, plastic na lang yung nakalagay. Double plate. Ayan guys, mapapansin mo ditong double layer siya. Ayan o. Double layer.
Ayan, so sulit kaya yung 120 pesos na bili ko dito. Okay, so kagandahan dito, kung gusto nyong mag DIY, gagawa kayo ng sarili nyong amplifier. So kung meron kayong mga extra speaker, yung mga nakaseparate na speaker, yung mga speaker box lang. Tapos pwede kayong mag-order ng ganito sa online, sa Lazada, Shopee, or TikTok, meron yan. So ganito na lang gagawin nyo. So gawa na lang kayo ng ibang box na lagayan lang nito. Separate nyo na lang. Tapos yung kanyang input, speaker output, ayan. Ito na lang yung i-connect nyo sa speaker. So dalawa yan. Meron siyang bass tsaka tweeter. Ayan. So sa online yata ito, nasa, hindi ko alam kung nasa 300 plus or 200 plus. Eh, recommended amplifier kit. Ayan guys. So napakaliit lang pero ayos na ayos yung kanyang tunog, lalo na sa kanyang bass or bass. Ayan guys. Tapos meron na siyang Bluetooth. Okay.